Una kong nakita yung potential ni Kitty doon sa The Hague. Kasi nung sabay kami na lumabas, galing sa detention center, ay sinabi ko sa kanya, "Sumama ka sa akin." And surprisingly, sa edad niya, which is 21 years old, usually yung mga ganyan na bata, they would say, "Oh, no, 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 no," di ba? "Ayoko, ayoko, ayoko." She didn't say anything. Naglakad lang siya diretso by my side. Doon ko nakita na parang merong self-confidence. Meron siyang self-confidence. Tapos, noong question and answer na, tinutulak ko yung likod niya eh. Pinaprompt ko siya na sumagot. And nakita ko sa pamamaraan niya na sumagot, marunong siya. Alam niya kung ano yung huwag sabihin, alam niya kung ano yung dapat sabihin, at alam niya paano niya i-craft yung answers niya. Natural sa kanya at 21 years old. Na nakita ko yung wala sa akin noong 21 years old ako. Na-recognize ko kaagad kasi it took me years talaga to accept my fate. Kaya meron siyang resistance sa akin noon. Kasi unang-una, gusto ko din talaga magdoktor, naging abogado ako, gusto ko mag-judge, naging mayor ako. So, merong resistance sa akin noon. But sa kanya, tanggap niya kaagad, diretso, na ito yung likely na magiging buhay ko. I will become a public person. Not necessarily a government official siguro, but alam niya na meron siyang public na persona. So, I'm happy na ganon. Kasi kung makita ninyo sa akin, lalo na yung mga tiga Davao City, ang tagal ko nag-develop from 2007 to 2019 to 2022 hanggang ngayon. I was always a work in progress sa aking pagtanggap sa aking role sa ating bayan. But siya, automatic yon sa kanya. So, masaya ako for her because that is one challenge na hindi na niya kailangan pagdaanan. Yung pagtanggap, acceptance sa kung ano man yung calling mo.
So, tinutukso mo siya kay yung boyfriend niya, bagong boyfriend niya, confirm na yon. Kay Yung apo daw.
Kinonfirm niya ba? Apo?
Makikita na.
Yes, ma'am, ginamay niya sa IG.
Uy, kinonfirm niya ba? Yung apo? Siya na lang siguro mag-confirm. Hindi ko kilala.
Ilocano na naman, ma'am.
I know, Ilocano na naman. <laughs> Hindi ko kilala, nabanggit lang niya. Pero ang pagkakaintindi ko, mabait yung lalaki. Kasi siya yung nung kaguluhan ng March 11, March 12, March 13, siya yung nagbantay kay Kitty kasi nagulo din yung nanay niya. So, ito yung tao na nagbantay sa kanya. So, malamang.